Hello mga kaibigan, good morning. So dito tayo ngayon sa kahabaan ng EDSA. Papunta po tayo ng Ortigas. So napapansin dito natin mga kaibigan, no, naglalakihan na ang mga puno dito at naghahabaan na ang sanga. Yun mga kaibigan, na yung mga sanga dito malalaki talaga. So nakayungyong po siya sa highway po ng EDSA. So halimbawa pala mga kaibigan, no, mababagsak o mababali itong mga sanga na to. So marami talagang madidisgrasya or mababangga. Kaya sana mga kaibigan, no, maiwasan yung aksidente dito sa EDSA. Dapat yung mga nakayungyong na puno or sanga sa highway, naputol na sana to. Kasi delikado po ito. Ayan po, napakalaki po ito ng puno na to. So hindi na po siya diretso, babagsak na po siya, papunta po siya dito sa highway ng EDSA. Ito po mga kaibigan, kung ito ay mabuwal or matumba na matamaan ng malakas na hangin, so marami po talaga madisgrasya na mga motorista dito. Kaya dapat sana haba maagapan sana ito ng maaga at mapuputol. Ito, tingnan mo mga kaibigan, ang laki-laki ng mga sanga na to, nakayungyong po sa highway ng EDSA. At itong sanga tong isa, malapit na po bumaba po sa highway at makakaharang talaga to kung ito'y mababali. Sana mga kaibigan, no, at maraming makakapansin at makarating to sa mga kataas-taasan at sana maaksyonan agad kasi ito mapuputol na po ito, oh. Mababagsak to. Isang malakas na hangin lang ito mga kaibigan, marami nang madisgrasya dito. At napakabilis pa naman yung mga sasakyan dito. Oh. Paano na halimbawa maputol to tapos maraming magbanggaan, maraming madisgrasya. So kawawa naman, sisihin naman yung mga nagtanim dito. So habang maaga pa, dapat napuputol na sana to. Kasi ang puno, pag naputol, tumutubo pa rin. Ang tao, pag namatay, hindi na ho mabubuhay. Kaya ho, mga kaibigan, sana makakarating pa to. At sana sa lahat-lahat ng nakakita sa aking video, sana ma-share din na para makarating sa mga kataas-taasan. Ayan lang po mga kaibigan, concern lang po ako kasi mahirap po kung madisgrasya po. At maraming maraming salamat po. God bless. Bye-bye.